Good afternoon sa inyong lahat. Nandito ako sa aming firewood shed kung saan nakalagay yung aming panggatong for the winter. Yan yung mga panggatong na ginagamit namin for the winter this year. At kailangan kong maghakot kasi yung firewood o yung panggatong namin sa loob ng bahay naubos na. Malamig dito ngayon, nasa around negative 20 degree Fahrenheit yung temperature. Kumakagat-kagat yung lamig sa <laughs> balat. Pero no choice, kailangan maghakot kasi wala nang panggatong dun sa loob ng bahay. Marahil nagtataka kayo bakit akong gumagawa nito. It's because day off ko today at yung asawa ko ay nasa trabaho. So, kailangan akong gumawa. And I don't mind doing this at all.
Tuyong kahoy naman ang mga ito kaya hindi naman ito sila kabigatan. Ito yung pangunahin naming panggatong para sa pagpapainit ng bahay para makatipid kami ng pera. Kami rin kasi ang nagpuputol ng mga ito. Gumagamit din naman kami ng heating oil pero sinaset lang namin ang aming heating system sa di gaanong mainit na temperatura. Pinapaapaw ko ang wheelbarrow para mas konti lang yung hakot ko. Buti na lang at medyo pababa papunta sa bahay kaya medyo less yung effort ko sa pagtutulak nito. Although mahirap din minsan kapag malambot ang snow, nababaon yung kariton. Sinastack or sinasalansan lang namin ang mga ito dito sa front porch, tapos kumukuha lang kami dito ng pang-araw-araw naming pangangailangan. Ayoko kasing nasa loob ito ng bahay dahil aside sa nagte-take ito ng space, makalat din ito. Mga at least isang linggo din naming naubos yung stock na kahoy dito. Less than a week kung sobrang lamig at kapag nasa bahay lang ako, mas madali ding maubos kasi linalakasan ko talaga yung apoy sa loob ng bahay. Nakakatawa nga minsan kasi pagdating ng asawa ko galing sa trabaho niya, pinagpapawisan siya dahil sa sobrang init ng bahay para sa kanya.
Napuno ko na yung aming stock ng firewood dito sa aming front porch. Hinihingal ako kasi binilisan ko kasi yung lamig na ng legs ko. Hindi kasi ako nasuot ng snow pants. Pero nakatatlo't kalahating wheelbarrow ako. So ganito pala nangyayari sa mukha namin dito pag sobrang lamig. Na frozen yung aming eyebrows, yung aming eyelashes. Nanggaling yan sa ano, sa moisture ng hininga ko. Nagfi-freeze siya dahil sa sobrang lamig. Ganito din sa buhok ko. Ayan. <laughs> At maglalagay din pala ako dito sa aming basket. Mga panggatong na gamitin ko sa loob ngayon. Yung mga to nakukuha namin to sa mga patay na kahoy na dahil sa wildfire. Kaya ganito yung itsura nila. Ang sunog. Ganito din, oh.
Hanggang dito lang po ang video natin today. Sa next vlog, ipapakita ko naman sa inyo ang aming wood stove at heating system. Salamat sa panonood. Paalam!